Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. May isda po tayo dining merlutsi. Wala po ring ulo. Puting isda po. Ay oh, naggayat po ako din ng sibuyas bawang. Hindi ko na napakita sa inyo. Pasensya na. Ari ho ay siling maanghang, pula at puti. Yun sa sibuyas at bawang, bahala na po kayo. Pero ang aking ginamit po din ay isang buong ganyan, isang ulo. Ang sibuyas ko, naglagay po ako ng dalawa. May ano po aray, suka po aray na maanghang. Suka po Italia ho aray. At gagamit po ako ng toyo para naman hindi puting-puti yung aking isda. Igagatan po natin aray. Wala po akong Knorr Cube. Gagamit po ako din ng betsin. Napatay ko pala. Naglagay po ako din ng kaunting betsin. Ari po ay asin. Bahala na po kayo. At wala akong Knorr Cube. Yan, okay na yan. Mamaya po ako maglalagay ng gata. Pakukulo ako po. Aray, maglalagay ako ng isang basong tubig. Aray pala ho, hindi kalahati. Aray, pinaglagay ako ng toyo, kaya din na ang ginamit ko. Wala po akong isang baso, dadami eh, may gata pa. Takpan po natin, lutuin po natin sa mga 20 minutes. Bahala na po kayo. Guys, yan, lumampas na yung 20 minutes. Lagay ko naman aring gata. Ay, tulog po ng ating ano, gata. Sobrang lapot. Ano ang ganda ng gatang ito. Yan, pakukuluin uli natin ng mga 5 minutes at okay na yan. Hi guys, yan. Ito na po ang ating finished product ng ating nilutong isda, ang ginata. Napakasarap nito. Paano yan? Kain na rin po kayo. Yung sa hindi po mahilig maglagay ng sili, mahanghang po talaga ito. Kagat ang anghang. Magbawas po kayo. Bahala na po kayo. Ayan, nagsinabayan na rin natin ang pabango sa bahay at nang hindi naman amoy na amoy. Salamat sa panonood. God bless. Bye-bye.